Ito yung katunayan na takot si Crunch sa hagdan. Tignan mo. Umiiyak. Ayaw. Lika na. Lika na. Lika na. Nanginginig oh. Ang laki-laki mo, nakabuntis ka tapos hindi ka makababa ng hagdan.
Umiiyak na siya.
Lika na.
Umiiyak siya, tita.
Ah! Ang hirap. Ang bigat mo pa naman.
Hindi lang yun. Ang taas nito.
Dalawa pa tayo malalaglag. <laughs> Ang ah, ang hirap magkaanak.
Dandahan.
Ah, ah, ang bigat mo.
Uy, dahan-dahan, matarik ha.
Wait. Ang bigat mo, gagi. Aray, aray.
Uy, dahan-dahan, matarik.
Ah, ang bigat. Kala mo maliit ka? Ah, ah, gugulong na lang talaga tayong dalawa dito. Ano bang dapat gawin dito, mga idol? Paano ko siya matitrain? Ilang beses ko na siya pinapaakyat. Tsaka pinabababa ng hagdan. Wala pa rin. Ah, nanginginig. Oh, tingnan mo, nanginginig siya, oh. Ah, babing baby talaga to. Oh, dito na. Oh, unti na lang. Tingnan natin kung kaya mo. Unti na lang. Gana. Let's go. Nanginginig, oh. Oh, enough na.
Dito.
Oh,